Hi guys! So ngayon ay nandito ako sa bahay ni Lola dahil may binibigay si mama ng mga bagong sinina nila Dodong. So yan, inutusan ko muna si Jeremy na i-arrange itong mga sinina dahil kunan ko muna ng picture. Yan guys, kasama ko si mama dito. Ito na nga lahat yung binigay namin guys. Kaunti lamang ito sa ngayon dahil low budget pa kami. <laughs> Inutusan ko na muna sila guys na i-wear muna nila yung mga binigay namin dahil videoan ko sila. So yan guys, may pagayon pa si Jeremy. So yan guys, iba-iba yung binigay ni mama. Ito na yung pang last guys kay Jan Jan. Pagkatapos ko ngang kunan ng video at picture guys, kaya yon binalik na nila sa lalagyan at hinubad na. Nandito pa nga si mama guys dahil nag-aantay siya sa akin dahil nagcha-charge pa ako kina Lola kasi may ginagawa si Papa sa bahay at hindi ako pwedeng mag-charge. Pagkatapos nga nilang mag-wear ng mga da- bagong damit nila guys, kaya yon si Janjan ay inutusan ni Lola upang magpiko nitong mga bagong nilabhan. Pagpasensyahan niyo pala itong pag-voice over ko guys kasi nga sobrang ano na dito, parang may ibang boses na nakasali dito sa aking pag-voice over kasi nga gabi na ako nag-voice over at madami pa akong ginagawa guys, nag-edit pa ako kasi nga malapit na yung campus journalism namin or D S P C at marami akong ginagawa kaya doble talaga ang tinatrabaho ko guys ngayon. Nag-edit pa ako ng vlog at saka nag-work para sa aking journalism.
Bye guys!
Bye guys! Thank you for watching and subscribe the channel.
Please like
Bounce around in silly days, funny pranks in many ways.